Hello po, ngayon po ipapakita ko po sa inyo kung paano po kukunin ang ating komisyon sa ating Shopee affiliate. Ngayon punta lang po tayo sa ating Shopee app and then um, punta lang po tayo dito sa Me. Ayan po. Tapos hanapin lang po natin yung um, affiliate program. Ito po. Ayan. Tapos po, um, dito po sa ibaba, makikita nyo po dyan, meron pong um, dollar sign or nakalagay income. So, dyan po tayo sa income natin. Click lamang po natin. And then, nakikita nyo po dito may dalawang commission po ako. And, yan lang po muna yung commission ko dahil tinatamad po ako mag-post. So, uh, gusto ko kasi munang kunin yung commission ko para malaman ko talaga kung legit ba siya. Kung talagang makukuha mo yung commission mo. So, ngayon, click lang natin tong nine pesos. Ayan po. Tapos, dito po sa taas niya is, your bill cannot be paid because of invalid payment and tax information. So, kailangan natin to i-complete. So, complete now. <coughs> Ayan po. So, dito po ay may nakalagay payment, payment setting. So, beneficiary, ba-, beneficiary info, and then bank info and tax info. So, dito po may nakalagay account type. So, ilagay po natin dito ay, uh, local individual, overseas individual, and local overseas enterprise. A local individual po ang ilalagay natin kasi, uh, Philippine citizen registering personal account. So, tayo po ay nasa Pilipinas. Okay? So, local, local individual. Okay? And then, dito po sa baba, age. Eh, adult ka ba o minor? Of course, adult. And then, payment currency, Philippines.
Ngayon po ay dito naman po tayo sa bank info. So, basahin po natin ng maigi para maintindihan po natin kung ano yung sinasabi niya at kung ano po yung mga ilalagay natin na information para hindi po tayo magkamali.
Account name, syempre, kapangalan po sa akin. And yung bank account number ni SeaBank account na ginawa nyo po mismo dito sa app, sa loob ng app ni Shopee. Ngayon, um, proof of bank account ownership. So, marami pong nalilito dito sa proof, proof of bank account ownership. Ang i-upload lang po dito ay I D po. Um, valid I D po. So, national I D po yung nilagay ko.
<clears throat> And then, secondary bank account. So, dahil po kailangan nyo ng secondary bank account, so ang nilagay ko po dito ay yung Asian Bank ko or yung A U B ko. Tapos, bank branch name, so nilagay ko lang din A U B as long as meron kang mailagay. Bank address, so nilagay ko lang Visayas Avenue. And bank account name, of course, yung pangalan ko uli. And bank account number is yung account number po ng aking A U B or Asian United Bank. And then proof of bank account ownership, nag-upload lang po ako ulit ng I D ko. Ayan, national I D. So, since okay na siya, next na po natin. Ayan. So, nandito na po tayo sa pangatlong step sa tax info. Ito po, basic qualification documents. So, B I R registered. So, hindi tayo po B I R registered. So, dito po tayo sa no. Ayan. So, basahin na po dito, you are classified as an unregistered individual. You are required to acknowledge the following terms. So, you're authorizing Sh-, Shopee Philippines to deduct necessary government fees from your payout. Once authorized, commission breakdown will be sent in a form of payable invoice indicating your gross payout, necessary deductions, and your final net payout. So by clicking submit, you are agreeing that this will certify as your acknowledgement receipt for all future payout transaction. So, kung hindi ka B I R registered, si Shopee na po mismo ang, ang magbabawas ng iyong tax. So, okay. Ayan po. Benefici-, Beneficiary permanent address. So, lagay lang po natin yung address natin. So, okay na po. Nalagay ko na yung address ko. And then, valid I D. Please upload two valid I Ds below, which must have full name, birthday, picture, and I D number. You should upload two primary valid I D in case you can't provide two primary valid I D. Please select one from secondary valid I Ds to upload. Okay, so, um, primary muna tayo. So, dito tayo sa primary, and then, so, lagay po natin yung ating national I D. Um, mali yun.
Boom, pwede ka bumili ng ano, ng shotgun.
Ayan. So, national I D po tayo.
Pwede ka bumili.
And then, primary valid I D. So, failed siya. Kailangan siguro close up siya.
Patalo ka muna. Magtatalo ka.
Ayan. So, okay na siya. Kailangan pala talaga is naka-close up yung picture natin. And next is the, um, primary, secondary, or secondary valid I D.
Iwan ako.
So, hanap tayo dito ng secondary valid I D natin.
Iwan ka din. Pwede, kalaban ako.
Ayan. So, pwede na siguro to. Q C I D. Yan.
Marami kong shotgun.
Kasi po, kailangan visible po yung ating birthday, pangalan natin, ganyan, ganyan. Kaya kailangan close up po yung pagka-picture. And then, name of taxpayer. So, pangalan ko, Manelien.
Tara, kalaban din ako.
Tapos, T I N number. So, ayan po, ilagay lang po natin yung ating T I N number dito.
Yummy pera.
So, dapat po may T I N number po tayo.
Yummy pera.
seven four four
Mm, yummy pera. Mm, yummy apple.
seven nine seven.
Wow!
So, ayan po. D T I registration file, V A T documents, so non-vatable.
Gagiro, marami kong apple.
So, submit na po natin.
Marami kong apple.
So, hindi na natin to fill upan kasi um, wala naman tayong D T I regi-, registration.
Ram, tatlong apple ko.
Tapos, D T I registration file, wala naman din po tayo. And V A T quali-, qualification documents, so tax registration is non-vatable. So, submit. Confirm to submit after current submitted information is valid. Changing info may, may affect payment prog-, process. So, confirm. Okay? Submitted successfully. Okay? Your submission is under review. So, i-review muna nila.
Bibili ako ng
Okay. So, okay na. Pin, bali, naka-pending review po siya. Ayan. So, pag okay na siya, um, papasok na yung commission natin dito sa ating bangko. Ayan. So, okay na siya. Meron na po tayong, sasahuran na po tayo ni, um, Shopee. Ayan. Okay. So, ito po lahat yung kukunin kong sahod. And then, sisipagin na po ako ulit. <laughs> Ayan po. That's all.